Ayan, for the boys, ayan. Murang-mura lang siya. So what's up mga kaibigan natin plastic? So for today's video, at kung bago ka pa lang, don't forget to follow and subscribe my channel and my account. So I'm Papa J, and for today's video mga kaibigan nating mga plastic, no? Kasi may gagawin tayo at gagawa tayo, alam nyo naman yon na may charity tayo para sa mga bata. So for today's video na talaga, <laughs> so samahan nyo ako, pupunta tayo sa Baclaran kasi first day natin sa pamili ng mga damit para sa mga pagbibigyan natin ng mga bata. So tara, let's go para makabili na tayo. Let's go!
It's been a while since he has left. Had some time to self-reflect, so now I'm writing this to you. I'm really sorry in advance.
So ayun na mga kaibigan natin plastic, no? Nandito na tayo sa may Baclaran.
Might
So samahan nyo ako kasi mamimili tayo. So mamaya ulit, let's go!
doesn't make me crazy, thinking about you every day, wishing you were here.
Ayun mga kaibigan nating plastic. So bali,
And maybe losing it, 'cause lately I've been writing love songs to a boy without a name.
uh, naglalakad-lakad muna tayo dito. Kasi nga, doon pa sa dulo yung bibilhan natin ng mga damit. So pag pumunta kayo dito, mag-ingat-ingat lalo ng mga phone at saka mga pera nyo.
So here's to Sunday.
So mamaya ulit, balikan ko kayo. Bye! So yun, nandito na tayo mga kaibigan, mga plastic, no? Dito na tayo sa mall. So maghahanap tayo. Let's go!
I'm kinda over all
So ayun, meron na tayo nakita. Ayan, for the boys, ayan, murang-mura lang siya. So ayun, ito na yung napili natin. O, diba? Dami. So shirt na naman.
the talk.
Yung pambata.
Miss Independent never worked for me.
Ito te. Diba? Wait.
Now I don't really mind.
Yan. Napili lang natin. Nandun na. Good for... Ang dami na pala yun. So ayun. Hintay lang natin kasi kinukwenta pa yung magkano. Kasi anong oras na is magpa five na, magko-close ng iba.
There's nothing wrong with meeting you.
Ayun, close na nga.
Anyone who wants to
So yun. Let's go.
So yun nga mga kaibigan natin plastic. So nagmadali lang ako mamili. <laughs> Pero yun naman talaga is magaganda naman. More on pambabae pa lang nabili natin. So ito na. Yun. So marami-rami na to mapagbibigyan natin. At saka feel ko masusubra pa to. So titingnan natin mamaya. And hindi ko kasi dala yung mga listahan. So kung mapapansin nyo, sarado na sila. Kasi ano oras na tayo nagising kasi napagod na ako kanina. Kasi 'di ba naglaba pa ako, nag-jogging. So nakatulog ako. So ngayon nagising ako alas tres ano. So ngayon pagpunta ko dito yung iba closed na. Hmm. So uh, i-ready na natin to mamaya pagdating sa bahay, update ko kayo para ipapakita natin ibang design. So ito na siya. Oh. Oh. More on floral siya. Kasi siyempre mga bata. So let's go.
Isn't worth the time.
So yun mga kaibigan nating plastic. So bago tayo umuwi, ayun, pupunta muna tayo dito sa ayan, Church ng Baclaran para mag-pray and magpapa-thank you tayo kay Lord para sa mga blessings na mga binibigay niya sa araw-araw, and iga-guide niya tayo for today's video and for my charity. So tara, samahan niyo ako.
So here's to someday. Do, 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 do. I know I got a lot of stuff, and honestly, it makes me terrified of showing it to you.
So ayun mga kaibigan natin plastic, so pauwi na tayo <laughs> kasi mag six na. So nagdasal lang tayo and nagsindi para doon sa ating gagawin na charity. So I hope uh, i-guide tayo ni Lord para sa gagawin nating charity. So mamaya kita-kits dun sa bahay, papakita ko sa inyo kung ano pa lang yung mga binili na binili ko.
My best friend always says that if you're right for me, you'll never leave, and I'm hoping that it's true.
So mamaya na. Bye!
So baby, it
So, hello mga kaibigan nating plastic. So, kakarating ko lang sa bahay. So, yun nga, may nabili na tayong mga dress, mga terno na mga pangbata na pwede pang lakad, na pwede naman pangbahay. So, ipapakita na natin yung mga nabili ko. Uh, so, bali, yung mga nabili ko, hindi pa to tapos or hindi pa talaga siya uh, lahat nabili ko kasi yun na lang muna. Kasi unti-unti lang muna tayo sa pagbibili. Tapos, kasi kanina pagdating ko doon, pa-close na sila, mabuti na habol ko. Kasi nga kanina nakakatulog ako nung tanghali, my gosh, sobrang pagod ko. So for today's video, mga kaibigan natin, ba, uh, mga plastic. So ito na, ipapakita na natin. So itong may ano na tayo, may mga dress. So it's, tingnan niyo po, iba-ibang kulay na dress. Ayan no, ang ganda. Super ang ganda niya mga kaibigan natin plastic, no. So ito siya is good for three to four. I think three to four years old, no. So ito din, meron din tayong pang six to seven years old. six to seven years old, mahaba na siya mga kaibigan natin plastic. Mga dress to. So excited na ba kayo? Tingnan niyo ang cute na mga kulay nila. Oh, so ang dami, di ba? So ito yung mga nabili natin.
Sana all.
Tapos meron din ako mga shorts, you know. Kasi may mga lalaki naman na ano. So iba-iba ng kulay pero dalawa ang ay isang design, no? So ganon. So meron din tayong pang baby. Ayan, good for uh, I think this is for one year old to two years old. Di ba? Ang cute. So, ang cute-cute nito. Napaka-perfect ng kulay niya. So, may red, may blue, may yellow, and sa mga pink. So, good luck sa mga pagbibigyan ko. Ang enjoy. Ang saya-saya lang kahit nakakapagod kanina. So, pero masaya, no? So, ito, meron din tayong mga panglalaking good for one year old. Na terno na siya, oh. Tingnan nyo, no? May terno na siyang damit and short. So, di ba, mga ano naman yung mga printed niya. Mga cartoon Spider-Man. So, yun. So, ang ganda. Ang dami ko nabili. So, thank you, thank you so much. And hope nag-enjoy kayo sa aking first day sa pamimili para sa aking charity. And kung nagustuhan niyo yung aking video, please follow my uh, social media, J M Loyola Bakusa. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Papa J Vlog. Ilalagay ko sa baba ang link para mapuntahan nyo at matingnan nyo rin yung mga video ko. And i-share nyo tong video na to para maraming ma- ma-inspire sa gagawin nating charity. Okay, dito lang nagtatapos ang aking video. Thank you so much and God bless everyone. Bye-bye!